Bo, bo. Ay sus, ah, naunsa ka man diri bo man bo na ana po nag-comment bo ba?
Unsa na pod?
<laughs> Ay, kuan ang labo gi apil, apil naman na si Papang diri bo.
Unsa daw?
<laughs> Na ana siya ba? Dol, pwede ba malaman kung anong trabaho ng papa mo? Hala.
Ana siya?
<laughs> Gidamay-damay ng trabaho ni Papang bo.
Ay, ah, papa na pod no.
Oh, papa, papa mo daw gani ano na trabaho?
Ah, yung papa ko, nagtagalog naman po siya no.
Oh.
Tinagalog na po tani.
<laughs> Tagalog gid dara bo ali. Testingan niya pud kani bo.
Yung papa ko, yung papa ko nagtatap na yun ng rubber. Yung papa ko. Dito ang tinatapingan na niya ra- rubber oh. Dali. Ipakuan ko. Pero ididimo ko sa iyo kung pa, mas ma, marunong magaling masyado ang papa ko na magtataping ng rubber.
Mhm.
Dahil kuan na siya eh. Kung sa kuan pa matagal na siya masyado.
Mhm.
Dito yung tinatapingan niya oh. Ng papa.
Din dapit gali.
Dito, dito. Ang papa ko, yung kuan, pero ang araw-araw niya ginagawa, ged, yung nagtataping siya ng rubber.
Asa di si Papang bo? Mhm.
Mao, mao yun ang ginagawa niya masyado.
Ala.
Araw-araw. Parang kuan ba? Masyadong makuan ang kuan niya, ang agi niya dahil mata- matagal na siya masyadong ma mamis ba kung sa kuan.
Aba. <laughs>
Ito yung tinatapingan niya oh.
Ah.
Ito yun. Ito ang ito tinatapingan ng papa ko.
Din. Oh. <laughs>
Ito ito, ito yun oh. Oh, masyadong mamamamis oh.
Mhm.
Dahil triple cross yun ang ginagawa niya dahil pipibigado kami masyado.
Mhm.
Yung nag parang nilalagas naming pira ba? Ning,
<laughs> Bo, di unsa di ang kwarta bo dalaga na ang lalagas.
ay hindi man kay yung kuan oh, masyadong uy, unsa may aging papang.
<laughs>
Yung kuan oh, yung parang yung, yung parang binalatan niya na yung kuan ba sa tataping niya ng kuan ba?
Tanan tanan.
Yung kuan para ato yun doon.
Alala na sa babaw bo.
Ikuan yun, nag, nag-aakyat ay nag-aakyat siya yun, yung kuan ba?
<laughs>
Ganito niya, malayo naman masyado.
Ah.
Aakyat sa dito.
Oh.
Parang kinakuan niya ba?
<laughs>
Yung sinusungkit niya parang lubi ba? Ito masyadong kuan ng oh, maraming
Bo, pero kay di ba ang magtaping bo, di ba dra lang na sa baba bo? Gamat-amat lang na siya.
yung masyado ganing mahirap ba ni yung kuan parang walang oh, yung kuan ba parang kung sa kuan pa parang kinukuga niya na yung rubber para tumubod yung maayo ang kuan ang kuan niya ba duga niya ba.
Para mag ano daghan. <laughs> Ay, kung sa aton pagali bo, ginatatlo niya gali kakwan. Kay
Oh, yung tri- triple tap niya yun dahil marami ang anak niya dahil kung sa kuan pa ang mga
huh? <laughs> Kung sa para pagkaugma, da, mapuno na daghan na.
oo, marami na siyang kuan guma.
Ay, puno giday da. Ah, mapuno giday siya bo.
Mm. Oh, ito oh, yung agi niya oh, masyadong quality oh, yung kuan oh. Yung, yung kuan niya, agi niya masyadong ano to?
<laughs> Lit. Oh.
Parang kinambras ng kuan ba? Yung kuan. Parang hindi marunong si Papa yung magkuan ha.
Siling, siling, siling mo kay namis pero kinamras na.
Ay, parang matagal naman si Papang nagtatap ng rubber. Bakit ganito ang agi niya? Parang Parang kalunggo ang agi niya ba? Nabubutoy-butoy ang kuan.
Butoy-butoy.
Parang binibilisan niya yata dahil kuan niya eh.
Gusto ng pira bukas?
Mga kuan ba, ganyan ba? Dahil ang mga anak niya parang mga high pa, kuan ba, high, high maintenance ba, yung nagririba ng buhok, nag kuan mimik, ang nagkuan ng mimik up, hindi magpunta ng kuan kung hindi makabalon ng mga mararaming pira.
Ah,
Ganyan ba?
hala.
Ang papa namin pa, paningkamot masyado.
Mhm.
Maraming paningkamot niyang nagawa niya.
Mhm.
Pagkatatapos niya, usus, ako na lang naluoy ng rabira ni. Parang kuan, papa ba, yung parang hindi na na may mumusla ng rabira nito ni. Parang kuan ni yun ba? Oh, yun oh, parang ah, ano yun?
Ano?
Kinakabkab yun oh.
<laughs> Kam, kam.
Ako lang naluoy nitong rubber na ito.
Ay, wala man ni natapingan day papang karumbo.
Okay.
Kay puno naman.
Oh, di, hindi niya matatipingan dahil naawa na sa, sa punuan. Dahil parang kuan na sa kanya ba, parang na, aawa na, realize niya yata ba na masyadong kuan.
Mhm.
Ganito lang ang ginagawa niya, nagtataping. Kisa yung papa ko, kisa yung kuan, nag nag-akyat ng lubing, yun ang mga ginagawa niya. Ka, dahil ang mga anak niya masyadong matamad eh.
<laughs>
Ah, nagpupupungko lang pirme. Oh, gan, sa, ah, yan lang, sana susunod kung kuan, oh, ikuan ko naman. Pero hindi lang ganyan ang ginagawa niya. May ara niya sana ginagawa na hindi pa nakikita. Hindi pa na kuan ba, na re-reveal ba.
Mhm. Hala.
Susunod na po kung mayroong magko-comment na.
Mhm. <laughs>